Yo, what's up sa inyo guys? Magandang umaga sa inyo. So may nagpadala na naman sa atin dito guys. Si Papsi Rish. So tindahan to ng mga kutsilyo guys, alam ko. Pero hindi ko alam kung ano yung mga pinadala niya, kung ano-ano to guys. So tara, unbox natin ba? Ito. Check natin. Wala, boss. Tara guys, unbox natin to. Isang mabilisang unbox. Yun oh. Yun. Uy, ang dami nito guys oh. Dami. Wow.
Maging octopus ka na niyan, Rick.
Oo. Uy.
Kutsilyo.
Daming kutsilyo guys. Oh. Ang dami ko ng kutsilyo na ito. So, isa. Uy, ito meron pang boning knife. Boning knife to guys, oh. Oh, pang debone. Dalawa. Ito, tatlo. Ang dami. Ilang inches to? Oh, mahaba, oh. Tatlo. Apat. So, pang boning knife guys. May steel pa. Steel. Ayan. Tapos, ito guys, meron pa. Ilan na? 2, 4, 5, 5, 6. So, 6 guys. 7. Dami. 8. Ito, ang laki, yung malaki-laki to guys. So, ito, mga 10 inches ata to. Siyam. Siyam na kutsilyo guys. Tas isang steel at saka, ito. Ayan, tingin ko sa, ayun, oh, ganda nito guys. Ang ganda ng bato. Bagong-bago talaga. Oh, Golden Dragon na bato guys. So hasaan to guys. Ganda. So dalawang layer siya. Ito yung makapal, then ito yung papanipisan. Kapal na ito. So makakapaghasa ako. Dami ko ng kutsilyo guys. Ayun guys, maraming maraming salamat sa iyo, Papsi Rish. Ayun, mabuhay ka. Ang dami na ito guys. So ito, tingin ko hindi ko to magagamit lahat kaya papamigay natin to sa mga kapwa natin tindero guys. Mamimigay tayo syempre. Ang dami, sobra-sobra yung blessings natin. Pamimigay din natin sa kanila para may magagamit din sila. Gaganda na ito guys oh. So yan. Maraming maraming salamat sa iyo, Papsi Rish. Ayun guys, pag kailangan nyo ng mga kutsilyo, yung ganito guys, PM nyo lang siya. Magaganda yung mga kutsilyo niya guys, quality. Ayan, Golden Dragon lahat. So magaganda to. Ayun lang, maraming maraming salamat ulit, Papsi Rish. God bless you and mabuhay ka. Papamigay natin to guys. So yun, tara, next video. Yun. Maraming salamat guys. Bye-bye. Thank you.